Hi guys! Our next destination is Igang Cave. Ang yungib ng Igang ay isa sa mga pinakamahabang yungib sa complex. Ginamit din itong bilang libingan noong unang panahon, sapagkat maraming bangang may mga laman na buto ang dito'y natagpuan. Kung kayo ay makakapasok dito, marahil mapapansin ninyo na maraming bahagi ng lapag ng yungib ang basa dahil sa tulo ng tubig na mula sa bahaging ibabaw na siya namang bumubuo ng mga naggagandahang stalactites sa itaas at stalagmites sa ibaba. Alam nyo ba na ang yungib na ito ay pinananahan ng mga paniking kumakain ng kulisap? Ang mga paniki ay nagiiwan ng kanilang mga dumi sa yungib. Actually, hindi na ako pumasok sa yungib dahil sa hindi kaaya-ayang amoy na dahil daw sa mga ihi at dumi ng paniki, bukod sa madilim at malalim. Pero ang mga bagets ay hindi nagpaawat na bumaba.
Nice!
Pakinggan natin ang kwento nila pagbalik.
Sabi niya, ate, pag nagkakain tayo, huwag ka magsalita.
Nakita ako maraming paniki. Helmet, magpicture ka dyan, Tita Gel.
Dan, dan nga. Ikaw.
Ayaw ko.
Sige na.
Hindi pa.